Anat, welcome back to my YouTube channel. Pangalawang araw ng aming hanap buhay ni Ate Virgie.
Ay, kuha ka ng ano, ayan, oh, hindi naman gagamitin ni Jenny. Lagyan mo, oo, lagyan mo ng ano.
Alin ito? Ay, may Whamos pala kaming kasama dito. Ayan, oh. Whamos, shout out. Hindi mo ba ano yan? Baka may nawawala kang kapatid, oh. Ayan, oh. May baby doon, oh. Oh. Kasama niya rin yung anak niya. Isa na kami sa aming pangalawang araw ni ate, yung aking kakambal. Kakambal ang tawag ko dyan kay isang buwan ng birthday namin.
Magpapayaman na kami, guys.
Mag-iipon kami abang malayo-malayo pa yung September para may panghanda kami dalawa.
Eh, ayun. Malat mo tayo, dapat yun doon sa sa may kabila.
Ha?
Dapat tamaan ko yan ng buti. Yung
Lilipat yan.
kayamanan.
Woo! Lipat natin, lipat. Hindi makita.
Hindi, hindi mo. Hawan din ito dito.
Hmm. Masakit sa puwet. Ang ating upuan. Yun. Lechon kawamos, ha?
Ayan pa nga, oh. Tataktak daw yan dyan sa harap mo.
Bukan mo. Mag-away tayong dalawa. Asan na yung basket ko ng ano? Alam niyo to guys, oh. tres pesos ang isang kilo nito guys. Tapos, ito, tres din yung isang kilo. So, kailangan makarami kami kaya nga aga-aga namin ngayon. Kahapon kasi tanghali na kami kaya ano,
Pupunta sa
tanghali na kami kahapon. Dumating kami dito mag alas otso na.
Ito yung ginagawa ko guys. Itong batang itong pasaway talaga itong batang to eh. May bata kami kasama dito pasaway.
Bata pa ba yan? Nakakakilala ng bata yan?
Yes. Sinasama ko sa vlog, ayaw niya. Ilulublob niya daw yung cellphone ko sa tubig. Wag na lang, baka mawalan ako ng cellphone. Delikado. Diba? Ito sa basura.
Ang alay ko sa'yo.
Ayan guys. Oh. Walang guantes guys. Ara, ayaw man natanggal itong takip. Hmm. May magpatagal pa. Pangalawang araw namin ito ngayon ng aking ano, partner. Si ate. Shout out Team Repsol. Mga B F F, shout out. Sir Jonathan, Boss Pinoy Biker Italy, Kamahalin. Si Sir Yotib. Shout out po.
Arby, nasan yung ano ni Papa mo?
B F F.
Oo. Dapat nilagay mo doon sa pula.
B F F Len, Langgrasin for girl.
O, dapat doon ka anak, doon. Di ba may mga ano dyan?
Ayan, pagpasensyahan nyo na muna mga mama ha. Inyong TikTokers, dito muna ako magti-TikTok sa basurahan, sa kalakal. Ay! Punta-punta yung singsing doon. Namali ng tapon. Ayan mga R B.
Puro ako kapalpakan eh.
Umpisa pa lang, nalilito na ako. Hapon guys, nakapagpakilo kami. Yung na, yung nabalatan ko maghapon, kulang-kulang two hundred din. Sama yung takip. Diba? Kaya, laban.
Go lang, go. Kumuha ka anak ng sako at ng balde na paglalagyan.
Diba? Maliit man na halaga, nakakatulong.
Ang paglalagyan mo ng iyong mga ano.
Marumi siya pero hmm, hindi uso ang dumi-dumi sa aming mga nanay.
Kere lang. Meron nga laman siya.
Malinis nga ang kamay mo kung wala ka rin namang ano. So ayun guys, sana hindi nyo mag hindi nyo i-skip yung aking ad sa aking mga upload na videos. Malaking tulong na rin yan para sa revenue ko. Para makasahod na ang TikTokers nyo. Nagahan na namin to kasi mamaya mainit na.
Sana guys, makalimang libo kami ngayon. Eto mama.
Hmm.
Ma, kasama to ng mga ko.
Sa amin namin, kasama namin dito yung mga anak ni ate na mga pasaway.
Ang hindi lang kasama yung green. Green lang. Pero yung light green kasama yon. Oo, oh, dyan mo.
Yung anak kong panganay, siya yung bantay kay Princess. Kasi pag siyang ilagay ko dito, nako, walang kikitain. Sa kilos pa lang yun. Diba? Bili sana ng guantes kasi walang pangguantes, kaya
Mamaya.
Hmm?
Diba? Siling din, parang walang problema sa mundo.
Bakit?
Ha? Wala. Basta kumain lang ako dahil. Nagkasang daw sila ng kailangan. Sabi mo daw may tuyo, sabi ni Ramon. Tulad niya, tuyuin din.
Tapos ito guys, ayan. Hindi naman siya makikiskis. So, ano na lang.
Ha?
Ayan. Ito, sibak to, diba? Sila na bahala yun sa sibak.
Atake, yung nasa harapan mo yan, tinataktak mo na para hindi ka na makakita.
Ito?
Oo, kahit nandiyan pa yan, mamaya hindi na naman. Naman.
Babagsak sa akin yan.
Eh, okay lang yan bumagsak yan para makakita yung demo.
Hindi ba kinikilo din yung sibak?
Ano ha?
Hindi ba kasama yung sibak?
Hindi naman kasama.
Iwanan ko ulit. Ay, makalat pag hindi mo ilagay sa sako eh.
Ano, hanggat nandiyan pa sila Monmon, pataktak mo. Dahil mamaya, mahirapan ka naman.
Taktak mo nga to.
Para,
Whamos, taktak mo nga to, Whamos. Boser? Taktak lang, wag sa akin.
wala gawin.
Ito ba?
Tak na daw yan para pag alis niya, di wala na.
Ay, saan ba kayo? Lilipat ka sa kabila?
Oo, di niya ma-assign eh.
Wala kami tagapala. Wala na si, ano.
Ibubuhos yan, te.
Ito. Ito ba?
Sa'yo?
Sa'yo.
Ano ba? Pinag-ano nyo talaga ako. Ah. Minamurder nyo talaga akong dalawa mag-ano ah.
Te, pwede makairam mo muna ng cutter mo.
Ito lang.
Ay, ay, naku!
Yan. Nahulog na siya oh.
Sa isang kumunay na dua, pinipit.
Sinabi na sa'yo? Kamada ka bote? Oo.
Ay, hindi pa.
Oo. Asahin ka dito. Kamada bote.
Ano yung
Uy, green.
Hindi ba pwede yan? Light yata.
Bakit ayun? Kasama na yun doon.
Wala naman siya pa naglagay nun eh.
Alin? Hindi.
Light green daw sabi kasi ni Kuya Ethan.
Pwede ba na dito?
Oo, wag lang daw yung green na green.
Oh, yung dark lang ang hindi. Yung dark lang ang hindi. Yung ganito. Hindi yan kasali.
Ano, si R B kasi naninita eh. Binabato na sa layan. Ano? So yan, itattoo mo yan, Yob. Magiging P E T na yan dito. <laughs> Coke. <laughs> Hindi na Dexter nakalagay Coke.
Ang pakiramdam yung ganyang kahawan. Ayan lang, Arby. Kaya mo yan, oh.
<coughs>
Maubos mo yung dalawang yan.
So, ayun guys, mamaya uli.
Ewan ko lang sa'yo.
Oh.
Ha?
Ang dami, oh.
Naubos mo yan.
Ayan. Mamaya uli guys. Na guys, so aking maghapong trabaho. Ayan. Isa, dalawa, tatlo. Ayan. Tatlong jumbo. Maghapon niyang inupo. Mm-hmm. Ang aking kasama, overtime siya, oh. Wala pa kasi magkikilo, eh. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong jumbo na sako. Tingnan natin mamaya pag nakilo kung magkano yung pinagputahan ko ng buong araw.